Ganap ng miyembro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas si Private Lester Paulo Advincula, isang dating miyembro ng komunistang teroristang grupo, kasunod ng kanyang matagumpay na pagtatapos ng Basic Military Training at Infantry Orientation Course sa 7th Infantry (Kaugnay) Division. Matapos na malinlang at sumapi sa mga komunistang teroristang grupo sa edad na 18 sa pamamagitan ng isang student organization sa unibersidad na pinapasukan niya sa Bulacan, ay nasa 3 taon rin na ginamit ng armadong grupo si Private Advincula laban sa pamahalaan. At noong taong 2021 ay nagpasya siya na magbalik loob sa pamahalaan sa tulong ng kanyang pamilya at ilang miyembro ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Namulat si Private Advincula sa mga panlilinlang at kasinungalingan ng mga armadong grupo, kaya naman ninais niya na maging isang kawal Pilipino upang maging instrumento ng insurhensya sa bansa.
Kaya naman ang gustong makapagsilbi sa bayan sa pinakamagandang pamamaraan, sa tamang paraan. Inaalay ko ito unang-una sa bayan, para sa pamilya, tsaka sa mga dati kong mga kasamahan at sa mga taong na-impluwensya nila. Mga kasama, sana maliwanagan na kayo. Kasi kailanman hindi talaga magtatagumpay ang pinaglalaban nyo.
Matapos ang mahigit 6 na buwang puspusang pagsasanay sa Division Training School ng 7ID, ay hinasa ang kakayahan niya pagdating sa combat operation upang magtanggol sa bayan.
Private Advincula. Ang buong DTS ay kinarangal ang pagtatapos ni Private Advincula ng training na dating FR member. Ang buong training directorate ng Info Class Rate ang naghubog para maging isang ganap na sundalo, bagamat isa siyang dating FR member, pero namulat at nagbalik loob sa gobyerno. At ngayon ay isa siyang bagong kawal na naglilingkod sa ating bayan.
Ang masasabi ko lang kay Private Advincula na dating former rebel ay mabait, masipag, matyaga sa pag-aaral. Kapag may practical exercise, agresibo siyang nakikipag-participate. Naabutan ko pa siya sa battle drill. Siya yung isang squad leader. Minsan na naabutan kong nagbibigay siya ng opinion kung ano yung maganda para sa kanyang squad.
Samantala, ikinatuwa ng magulang ni Private Advincula ang kanyang pagtalikod sa armadong pakikibaka at pag-anib sa sandatahang lakas na nagsusulong ng kapayapaan at kaligtasan sa bansa.
Pangarap ng isang magulang na maging maganda yung kinabukasan ng anak. At masayang masaya ako at natupad na yung pangarap niyang maging sundalo, magsilbi sa bayan. At unang-una yung makabayan niyang hangarin, may tutupad na niya ng marangal at malinaw.
Private Advincula ay isang patunay na hindi pa huli ang lahat upang talikuran ang mapanlinlang at maling paniniwala ng mga komunistang teroristang grupo, magbalik loob sa pamahalaan at maging isang produktibong mamamayan ng bansa. Mula dito sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, ako si Jomari Vallejos, ang inyong kaugnay.